Natututo rin ako. Natututo akong mas pahalagahan ang oras, mas intindihin ang sitwasyon ng tao, at higit sa lahat, natututo akong magpasalamat. Mga boss, sabi ko nga kanina, hindi kompleto ang isang kwento kung wala ang mga bida. At para sa akin, ang mga bida sa trabaho naming ito ay walang iba kundi ang mga customer. Kung tutuusin, bawat pinto na bumubukas sa branch, bawat tao na lumalapit sa stall o tumitingin sa display namin, may dalang sariling kwento. At bilang marketing assistant, trabaho kong hindi lang sila bentahan, kundi pakinggan at maintindihan. Pagpasok pa lang sa branch, ayan na. May lalapit sa'yo, may mga tanong, "Boss, magkano po yung Euro E C one two five i? Boss Rai, ano po requirements kung gusto naming kumuha ng Keeway Icon one one zero?" At syempre, hindi pwedeng sagot lang ang ibibigay mo. Dapat may kasamang ngiti at tiwala. Dahil minsan, hindi lang presyo ang tinitingnan ng tao, kundi kung paano mo sila tinrato. Kasi sa totoo lang, mga boss, customer ay tao rin. Naghahanap sila ng respeto, ng assurance, ng kausap na marunong magpaliwanag ng hindi minamadali. May isang tatay na lumapit sa amin noon. Ang sabi niya, "Boss Rai, gusto ko lang sana ng motor para makapag-sideline ako sa biyahe ng tricycle. Hindi naman kalakihan ang kita ko, pero gusto ko rin magdagdag para sa pamilya ko." Mga boss, habang nakikinig ako, hindi ko na lang iniisip na customer ito. Ang iniisip ko, pamilya ang nakasalalay dito. At doon ko mas naramdaman na ang trabaho ko ay hindi basta trabaho. Kasi isipin nyo, yung motor na maibebenta ko sa kanya, iyon na rin ang magiging susi para sa dagdag kita niya. At yung dagdag kita na iyon, magiging pambili ng gatas, bigas, at gamit ng anak niya. Hindi ba't napakalalim ng kahulugan? Kaya sabi ko sa kanya, "Boss, huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin makuha yung motor na swak sa budget at pangarap mo." At dito pumapasok yung role ng katrabaho kong account counselor. Teamwork, mga boss. Habang ako ang nagbibigay ng buong detalye ng specs at ng pang-akit sa motor, siya naman yung tumutulong sa proseso. Parang tandem lang. Minsan nga natatawa ako kasi para kaming tag team sa wrestling. Ako ang frontliner na kumakausap, siya naman yung finisher na nag-aasikaso ng papeles. Pero at the end of the day, parehong goal namin, mapasaya si customer. May isa pa akong kwento.
May mag-asawa kasama ang anak nila pumasok sa branch. Ang sabi ng nanay, "Boss, gusto lang naming makita yung motor. Kasi regalo sana namin sa anak namin, graduating siya ngayong taon." Mga boss, ibang klaseng saya ang makita yung mga mata ng anak habang nakatingin siya sa motor na gusto niya. Parang sinasabi ng mata niya, "Ito na ang simula ng independensya ko. Ito na ang unang hakbang papunta sa pangarap ko." At doon ko nare-realize, minsan, hindi lang customer ang kasama mo sa branch. Kasama mo rin ang pangarap ng buong pamilya. Kaya kapag nakakatulong ka sa ganon, hindi mo mararamdaman na pagod ka. Ang mararamdaman mo, galing ka sa isang misyon at natupad mo ito. Kaya mga boss, lagi kong sinasabi, huwag niyong maliitin ang simpleng pakikipag-usap sa customer. Kasi sa simpleng ngiti, ah, simpleng paliwanag at simpleng tulong, pwede mong mabago ang buhay ng isang tao. At sa bawat kwento ng customer na nakakasalamuha ko, natututo rin ako. Natututo akong mas pahalagahan ang oras, mas intindihin ang sitwasyon ng tao, at higit sa lahat, natututo akong magpasalamat. Kasi kung wala ang mga customer na ito, wala rin akong kwento na maibabahagi sa inyo ngayon. Mga boss, ito ang kwento ng ating mga customer. Sila ang tunay na nagbibigay kulay sa trabaho namin. Sa bawat pagbati, sa bawat pagtatanong, sa bawat kwento nila, doon nabubuo ang saysay ng pagiging isang marketing assistant. At kung sa chapter one nakita natin ang simula ng lakad ko, dito sa chapter two nakita naman natin ang buhay at pangarap ng mga customer. Pero teka mga boss, hindi pa dito nagtatapos ang ating lakad. Sa susunod na kabanata, ibabahagi ko naman kung paano ang pakiramdam kapag nakakapag-close ng sales at kung ano ang inspirasyon na naiiwan pagkatapos ng lahat ng ito.